Limasag na naman.
Limasag na naman mga idol. Oh. Chumba.
Ang lalaki ngayon. Ang lalaki oh.
So ayun mga idol, no, magandang gabi sa inyo lahat. Bali nagbabalik ulit tayo mga idol, no, sa ating pamana mga idol. Bali ngayon mga idol ay mangilaw ulit kami. Mamana kami ng alimangong bato mga idol. Hindi kasi pwedeng dakma-dakmain yung alimangong bato mga idol kasi masakit manipit mga idol. So ang gagawin natin ay papanain natin mga idol. So sa lahat po ng mga solid subscribers, silent viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga bagong nag-subscribe po sa channel ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana'y nandyan pa rin kayo sa darating pang mga video namin mga idol. So ayan, umpisahan natin mga idol.
Mahuli daw.
Limasag mga idol.
Limasag.
Ayan mga idol. Oh. Limasag.
Limasag no. Mga idol oh.
Mga idol. Oo.
Nasaan siya?
Dumulog na yung isa. Tapos may ano pa, nakakita pa ako ng 5 piso mga idol. <laughs> May mga ano, may mga alimasag na.
Mga idol.
Alimasag eh. Mga idol oh. Kita nyo mga idol. Oh. Huli ko. Oh.
Huli oh.
Kinagat ko mga idol. Oh. Ah.
Ang laki.
Oh, mga limasag yan mga idol. Ano magkuha
Ay, andyan pa pa. Baka andyan pa.
Oo. Malaki pa nun.
Mga idol, nakahuli na naman si ano.
Ah, limasag naman.
Ah, limasag na naman mga idol. Uy. Shit. Agi pa makawala idol. Ay, nakawala isa?
Mm.
Tingnan yan.
Grabe, ang dami nahuli. Ito pala yung mga nahuli namin guys, oh. Yan. Yan lang. Marami-rami na din. Yan. Siya.
Limasag na naman.
Limasag naman mga idol.
Oh.
Chumba.
Ang lalaki ngayon. Ang lalaki oh.
Uy.
Alimasag yan, di ba ba?
Mm.
Yung malaki na yan.
Mm.
Halata mo talaga pag alimasag, eh, no?
Eh, tigas ah.
Iba kasi yung ano ng alimasag, kulay yun ba, no?
Mm.
Ano? Ang taga-alimasag ata ngayon.
Mm.
Eh, mukhang maganda dito pa maano ah.
May sima pa din ba yan?
Pumana.
Wala eh. Ewan ko bakit ang tigas. Ay, ito pala yung ano.
Ano? Oh, alimasag yan, oh. Sarap. May nakita kami dito mga idol. Ito, malaki.
Malaki mga idol.
Dito, dito ka.
Ikot ka lang pa.
Eh, dyan sa loob ng puno.
Ito. Yan. Diyan pa sa may flashlight mo na yan.
Yan, yan, yan.
Dito ka, ikot ka dito.
Yan, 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 yan. Yan na siya, yan.
Ayan o, yan. Ayan o.
Yan, laki niyan. Malaki yan. Hindi tinamaan?
Tinamaan.
Tinamaan ba?
Ito. Ha. Saan lagayan?
Sa pool.
No? So, ayan mga idol, no. Bali, uwi na kami mga idol. At medyo marami-rami naman ang nahuli namin mga idol, no. So, mamaya na lang ulit mga idol sa pagdating sa bahay, papakita ko sa inyo yung huli namin mga idol. Lahat-lahat. So, ayan mga idol, no. Ito lang ang lahat-lahat na mga nahuli namin mga idol. Ayan, marami-rami din to mga idol. Halo to mga idol, mga alimangong bato at saka alimasag. Yan, kung nagustuhan nyo tong video na to mga idol, huwag nyo po sanang kalimutan i-like, share, and subscribe. Maraming salamat po.